Babe.
Mga behind the scene taping nina Jericho Rosales at Janine Gutierrez sa teleseryeng Lavender Fields. Kinukuhanan ito ng gabi kaya maraming ilaw sa palibot nila.
Continuity kaya yun? Picture! Yeah, picture!
Tuwang-tuwa ang Echonine kasama ang iba pang staff pagkatapos ng kanilang taping at may group picture pa sila at napatalon pa si Janine.
Picture! Picture! Yeah, picture!
Super ganda ni Janine Gutierrez sa kanyang long red dress na kasuotan habang kaharap niya si Jericho na super gwapo din.
Ah, okay po.
Samantala, narito naman ang ganap ng Echonine sa kanilang guesting para sa programang Rainbow Rumble. Makikitang nakaupo muna sa gilid ang dalawa. Habang nakatayo sila at pinapanood ang tutorial kung paano sila maglaro, pinalo naman ng kaunti ni Janine sa bandang likuran si Jericho.
Dahil hindi, hindi po kami manghihingi ng anumang bayad para sa
Ang sweet pa ng dalawa na nagyayakapan sa gilid kaya naman kinilig ang kanilang mga kasamahan sa teleseryeng Lavender Fields na kasama nila sa paglaro. Nakangiti at magkatabi ang dalawa habang mag-uumpisa na ang kanilang laro sa Rainbow Rumble at pinakinggan ang sinasabi ni Luis Manzano. Bagay kay Janine ang kanyang kasuotan habang kaeksena niya si Edu Manzano na gumanap bilang ama niya sa Lavender Fields.
Okay, close sequence.
Mapamangha ka sa galing umakting ng dalawa na sina Janine Gutierrez at Jolina Magdangal sa kanilang intense scene.
Tapos sasabihin mo, hindi mo kaya saktan si Mia. Ano sa'yo? Mamaya mo na kwento niya.
Ang husay ni Janine Gutierrez dito sa kanyang galit scene sa paghahabol niya kina Judy Santa Maria at Jolina Magdangal.
At pati sa kanyang taray looks bilang kontrabida, talagang kuhang-kuha ni Janine at ang kanyang pagsasalita, napaka-super galing niya.
Well, right now, we need all the help we can get. With caution, of course. Diba, Patrick?
Ah, yeah.